Ang tag. Tatakin mo yan. This video, ipaprank natin yung ating mga friendship! Yes! Syempre, hindi lang pwede na ako ang mapaprank kasi pinrank din ako ni Arshad.
For you, open. It is ring now, open.
Ayo! No! How?
Open quickly because yeah, open.
This one? <laughs>
Quickly, huh?
What is this?
Oh, no, no, no.
Though alam ko naman na kung anong laman nun, pero hindi ko alam. I mean, though alam ko naman na prank siya, pero hindi ko alam kung anong laman nun. So, syempre, kailangan idawit natin yung mga friends natin. Kaya, umpisahan na natin yan! Let's do the prank! <laughs> Since alam ko naman bago lang tayong magkaibigan, pero, syempre, special ka sa akin, di ba? Meron akong special gift, customized to. So, sana magustuhan mo. Kasi, gold, gold. Siyempre, isipin nyo, gold, gold. Kung gold naman, parang lagi na siyang pwede namang bilhin kahit saan, di ba? Pina-customize ko yan, so I hope magustuhan mo. Check mo muna. Hindi, open mo lang muna siya.
Oh, no, no, no.
Paano pa ganito? Yeah. Bet mo ba?
Ay, ano yan? Alam ko yan. Ano yan?
Hindi, may pina-customize akong gift.
Eh?
Hindi customized gift to kasi, syempre, pag gold, gold, so, common kasi siya.
Oh, ano yan?
So, wait lang, may introduction muna.
May ano yan?
Wala.
May something yan.
Alo, grabe. So, alam ko kasi matagal na tayong friends. Binigyan ko rin si Wellard. So, open mo lang siya.
Ano ganon?
Hindi, hatakin mo lang siya. Ano siya? Customized na ring. So, hopefully, yeah.
Ito yung hilain? Ay, may lalabas dito.
Wala. Wala nga. Wala talaga, promise.
May totoo. Natatakot ako.
Yes. Ring lang to.
Ito?
Yes, customized kasi siya.
Hilain?
Ah, hilahin mo lang siya. Wala. Wala nga.
Ito ganun din hilain.
Yes. Yan siya. Para siyang ano, magsha-shower-shower. <laughs> Dali mo na. Wala talaga. Hilahin mo lang siya. Ay, ring lang to. <laughs> Ring lang siya. Wala. Wala. Ang tag. Ang tag. Since matagal na tayong friend, lahat kayo makaka-receive ng customized gift.
Ay, grabe. Alo, hala, kakabigay lang ba?
Siyempre, may maiba to. Hindi kasi sabi ko sa kanila, since parang, hindi, ang gold kasi lagi common.
It's a prank.
So, nagpa-customize ako ng ring for munyeka.
Ah, okay.
So, I hope magustuhan mo. Hindi, open mo lang muna siya kung mabebetan mo. Open mo lang muna.
Hoy, nakakatakot to.
Wala. Ito, Mima, open mo lang siya. Check mo lang siya.
Ah! Nakita ko na.
Wala.
Wala, oo eh.
<laughs> Ay.
Hoy, hoy, nakita ko na ayun oh, may gagamba oh.
Ako na mag-video ko, wala.
Mima! Meron din akong gift for you.
Umiyak ka!
Kunyari, surprise ko na.
So, anong uunahin ko? Yung chika nyo, chika? Mima, customized to. Kasi alam ko naman marami ka ng gold. So, pag binigyan kita ng gold, sobra-sobra na.
Kinakabahan ako, baka may lumabas dyan na ano.
OA na.
May lalabas talaga Mima customized ring. Na bet nila. I'll try mo.
Hoy, kaya nagaganon.
Wala. O, sige na.
Ang OA niyo.
OA ni Mima. Normal lang naman yan.
Wala. Palakpakan mo yan.
Gusto ko yung pangalan charot.
Diba? It's a prank. At least dalawa yung na-prank natin.
Bakit sabi kaya
Nag-fail sa dalawa.
dalawa Ay, sa amin dalawa pala.
Ah, diba? It's a prank!
Sa akin kasi.